Hello, hello mga katigang. <laughs> Ayaw ng anak ko dito. <laughs> Napilitan lang. Napilitan lang dito sa ano. Ito kasi yung pinakamura. Pero pinakamasarap sa akin kasi may lasa eh. May, may alat eh. <laughs> Alam mo naman dito, ikaw, ikaw bahalang maglagay ng ano eh, ng, ng asin eh. Eh dito ano eh, may alat eh, parang lutong bahay eh. Kaya dito kami. Pero ayaw ng anak ko. Hindi happy pag ano. Hindi sulit ang ano kinakain niya. Konti lang kakainin niya. Hello. To senior and when adult.
I'll have a Diet Pepsi.
Um, tea.
Pepsi.
Tea. You tea.
Ah, hot tea.
Hot tea. Uh,
Pepsi.
Pepsi.
I already said Diet Pepsi.
And then uh, one uh, water. Okay, okay mga katigang. Bye-bye na.